Hello, hello mga katigang. Ginutom na naman. Ngayon ay June 19. <laughs> Dito kami sa ano ngayon, Paradise Buffet, Chula Vista. Ito yung first round ko. Alam niyo naman pag pupunta ko rito, yung may presyo ang kinakain ko para masulit natin yung binayad natin. At saka ang aking soup ay white egg drop. Tikman natin ang ano, egg drop nila. Pumupunta kami dito palagi, konti lang tao. Pero ngayon ang dami. Nagulat ako. Punong-puno. Ang daming tao. Ewan ko kung anong meron ngayon. <laughs> Kaya ang ingay-ingay. <laughs> Ito yung unang round. Okidoki mga katigang. Lamon na para makarami tayo. Bye-bye.